Ngayong gabi, explore namin ang isa sa pinaka-haunted at nakakatakot na bahay dito sa Bulacan, ang Bahay na Pula. At sa aming paglilibot dito sa loob ay mayroong umaaligid sa amin at nakuhanan pa ito ng kamera. Madaling araw nang dumating kami sa Bahay na Pula. At nung papasok na kami sa pinto, mayroon kami nakitang mga bakas ng paa.
Ha? Parang may dumaan dito, no? Ano? May apak pa ng paa. Ayun. Oo nga.
Pagpasok namin sa loob ng bahay, tiningnan muna namin ang paligid nito.
Anong nararamdaman nyo rito? Ha? May nararamdaman ba kayong kilabot? Dito, dito mismo sa atas na to. Diyan meron nagip yung isang ghost hunter. White lady talaga dito. Nakalutang. Ibon?
Nag-umpisa na kami maglibot sa loob ng bahay.
Ito yung likuran nyo. Uy, parang may mga wire dito. Oh.
Meron kami nakita rito mga nagkalat na kuryente.
May, meron nag-install ng mga wire dito.
Ito, mga pinagkuhanan.
Ha?
Mga pinagbaklasan.
Saan galing yan?
Mga pinagbaklasan siguro siya.
Dito sinunog yung ano, membro ng oh, yung panahon ng Hapon. Dito sinunog yung membro ng Hukbalahap. Sinunog ng buhay dito sa likuran ng bahay.
Ang laki, ano?
Oo.
Di bagay, sa bagay, pula yan eh.
Ano oras na?
two oh one, sir.
two oh one? Mag-aalas.
Wednesday, June twelve, two oh one A M.
Witching hour. Witching hour na pala.
Bumaba na kami ng hagdan para puntahan ang likuran ng bahay.
Teka, parang malabo yung camera ko. Yan. Tabi-tabi po. Ano kaya to? Ay, bato. Ay, wala na. May daanan dati dyan eh. Oo. Dito tayo dumaan. May butas rito. Oh. Ay, dito may daan. Oh. Aray.
Dito mga pinasok ang dito sinakop ng mga Hapon.
Ah. Ito no. Meron bang multo rito? Pwede ba kayong magpakita sa amin? Meron, meron bang kaluluwa ng bata rito gumagala sa likuran ng bahay? Yun lang, may aso. Pakiramdam ko parang ano, wala akong nararamdaman eh. Wala sila ngayon.
Oo. Thank you po. Ay, tabi-tabi po. Ano yun?
Ano siya?
Anay. So, walang nagparamdam. Magte three A M na. Patingin nga ng ano, oras na.
Pabalik na kami sa loob ng bahay.
two oh four, sir.
At pagbalik namin sa loob, mayroong nakunan ang aking kamera.
two oh four.
A M.
Anong nararamdaman nyo?
Ayan.
Wala.
Tingnan nyo to. Sa pintuan ng bahay mayroong nakatayo. Kulay itim ang manto.
Wala.
Parang pinagmamasdan kami habang nililibot namin ang buong bahay.
Wala. Sinira na yung ano, mismong
At yung huli namin pinuntahan, yung harapan ng bahay.
ano, yung bubong niya.
Nadaanan ko to nung sinisira yung harapan ng bahay. At saka kinuhanan ko pa ng litrato yun. Ito yun, oh. Mamaya ikikwento ko sa inyo kung bakit gusto nila gibain ang bahay na to.
Hindi ano ng tubig.
Eh, lalim ng hagdan to.
Pero patibay ng kahoy.
Wala, nilagari talaga nila, oh. Hindi nila matibag-tibag to eh.
Kaya ano,
Ayan, oh.
Ayon sa pinagtanungan ko, ang kwento rito
Wala na, tinakpan na talaga yung hagdan.
daanan.
kung bakit gustong gibain yung bahay na pula.
Oo.
Mayroon nang bibili ng lupa na pinagtayuan nitong bahay na pula. At hindi mabibili to kapag nakatayo pa tong bahay na pula. Kaya gusto ng may-ari ng lupa gibain ang bahay na to. Buti na lang at pinatigil ng munisipyo ng San Ildefonso, Bulacan na hindi pwedeng gibain yung bahay na pula dahil historical na lugar ito. So ayun lang, maraming salamat sa mga nanood sa aking panibagong vlog at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-follow ako sa aking F B page. Thank you very much at magandang gabi sa inyong lahat.